Alright guys, ready na yung ano natin, uh, breakfast. Wala tayong ano. Uminom ba kayo ng matcha? Ayan. Ito yung isa kong paborito. Ayan, ready na yung uh, matcha natin.
Very good.
Ayan, ini yung tubig mo.
Oh.
Ayan.
Ayan.
Hmm.
Kain na tayo.
Kailangan natin makapag, uh, ito, ito, um, maglagay ng laman sa ating tiyan kasi uh, lalakbay tayo ng another uh, um, papunta one hour and a half, pabalik si mga three hours.
Travel.
Sana yung ano.
Ayan.
Kaya ito guys yung hmm, ano?
Hawakan mo ito.
Hmm. Saan ba tayo? Um, saan ba tayo? Nandito tayo somewhere. Somewhere here.
Oh.
Yeah, dito tayo. Ito yung lake. Yung tubig niyan. Basta nandito tayo. Ngayon pupunta tayo dito.
Ay, ano kaya ano dyan?
Yeah. Uh, yeah, mga one hour and a half.
Layo din yan.
So, lalakbay tayo hanggang doon. So, alright guys. So, mamaya, uh, lakad tayo.
Oh, chill. Kami tayo.
Alright, so guys, uh, ready na tayo. So, ngayon pupunta tayo. Nandito tayo. Ngayon, uh, ngayon ay uh, pupunta tayo dito sa area na to.
Lalakbay tayo.
Yeah, lalakbay tayo. Ikutin natin dito, tapos babalik tayo. I'm hoping na walang ano dito, construction. Kasi last time may ano sinara nila yan. So I'm hoping ngayon na open na. So titignan natin yung mga lugar dito. Um, okay. Alright, let's go. Alright. Alright, let's so let's go.
Ganda ng panahon. Hindi gaano mainit dito. Okay. Compare doon sa Toronto. Open the trunk, me. Yeah. Asawa ko, hindi laging handa. So, dito tayo guys nag ano. Hmm, makita ko sa inyo yung lugar na pinuntahan natin. It's not bad. So, last time nandito tayo. Ngayon, umuulan. Kaya walang gaanong tao. Oy, yun ang bago. Wala ata ito nun. Oo, dinugtong lang. That's nice. Ooh. Linaw pala ng tubig. So, hindi na tayo nagpunta dito dahil meron, meron tayong pinuntahan ng ano. So, linaw ng tubig. Yung mga ibang ano, nagpunta dito na naliligo sila. Sure, you can. Uh, di pwede ka talaga maligo dito, guys. So, alright, lakad muna tayo. Meron tayong pupuntahan na ibang lugar. Start click on. Alright guys, let's go. Uh, sa ngayon ay lalabas tayo ulit. Kaso nga lang umuulan. Kaya hindi gaano maganda. Kanina pa ulan ng ulan. Hinintay nga namin parang medyo huminto. Pero ganun talaga. Hindi natin mahihinto. So, eh, pag umulan, di umulan. No? Alright, so let's go.
Ah, pala kailangan yung eyeglass. Eh, yan ang hindi ko gusto. Nandyan. Ito, okay to. Ano ba to ni?
Taas. Oh, safe for pedestrians.
Watch for pedestrian. Alright guys, malapit na tayo. Dito na tayo sa may Kawagong. Mayroon palang, ay, mayroon pala yan, raincoat. Pero wala tayo. Shit. Hindi maganda guys ang ano, ang uh, yeah, ng weather dahil umuulan. <sighs> So mayroon palang ano dito. Ay, ito pala ang tawag, Bridal Veil Falls. Um, mayroon palang trail dito. Saan yung trail nila dito? Uh, ito yun. Oh, forty-five kilometers to. Hmm. Malayo-layo din.
Ooh, here it is. Yeah. Ugh. Oh. Mm, hello. Okay, let's go down. Alright guys, baba tayo. Mami, dito ka. Mababasa yung camera. Yung camera natin.
Up, please.
Use your... Oh, ito. Woohoo!
Wow. Wow. Nice. Ooh. Ito lang ako dito. Oh. Ayaw ko mabasa. Ah, never mind. Dito na lang. So ito guys, yung falls. Ah, ang ganda rin. Mini falls dito sa Manitoulin Island. That's beautiful. Woo. Alright, let's go. Muulan eh. No? Ala. Oh, wow. Oh, wow. Tama lang. Hindi siya malamig. Yeah. Hindi malamig yung tubig, guys. At saka liwa, malinaw ang tubig. I know. Alright, guys. Let's go try to go. Let's try to go here. Yeah. Oh, wow. Baka mabasa yung camera natin. Oh. Ay, nabasa ah. Woo! Wow! Ang lakas din pala ng falls, ah, ang kanyang pressure. Ang, uh, ang tubig. Woo!
Kaya na guys. Ah. Ah. Hello. All right, let's go.
That's awesome.
Yeah. <laughs> Dito guys ang last destination natin. Um, dito naman yung mga mahilig. Mahilig mag-boat. It's beautiful. Hello.
Sarap niyan kung mayroon tayo niyan. Pag kayong nanalo na tayo, bibili rin tayo niyan para kung gano'n, makapag uh, may tour natin tong island na to. Mahal to guys pagka bumili tayo, bumili ka ng isang ganyan, madaming. So ito pala yung ano nila guys, uh, gas, gas pump. Dito nagpapagasolina yung mga boaters dito. Oh, nice. Ba, galing. <sighs> Alright guys, let's go. At least nakita natin yung lugar nila. Para pag next time, baka pwede tayo mag-rent ng boat, no? Pero wala akong nakitang rentahan. Oh, may meron palang ano dito, sign ng tawag nito. Uh, ayan guys, oh, yung cup and saucer. Ganyan, ganyan na ganyan. Ah, next time, aakyatin natin yan. Alright mga ka-rider, uh, that's it for today. So until next time ulit tayo, magkita-kita na naman ulit tayo sa next video natin. Kung uh, sakali siguro makabalik tayo dito. Hopefully, hopefully na makabalik tayo uh, bago dumating ng winter. Kasi ngayon hindi natin na-explore ang maigi dahil ang lakas ng ulan kanina. At uh, it, lalo na ito yung last day natin. So, alright guys, so until next time again, we'll see you guys back.